Magandang hapon po, Sir Francisco, Riel, at sa inyo pong mga kasama ngayon. Ilan kayo ngayon dito?
11 po yung nakarating dito.
Pero 11 lang ba yung talagang apektado ng mga empleyado?
Hindi sir, almost 50 po lahat ng mga workers na hindi po napasahod.
Almost 11 weeks na atrasado ang inyong sweldo.
Yes, sir.
Tama po ba yon?
Yes, sir.
Kayo ay construction workers. No?
Yes, sir.
Saan po kayo naka-base ngayon, sir?
Nakabase po kami doon sa Metro Manila Subway Station, sir. Sa Valenzuela, Ugong.
Yung subway na ginagawa ngayon doon.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay, so kasama kayo doon sa ano na ba yung status ngayon doon? Sa ilalim, syempre yung construction diyan, pero yung mga stasyon, syempre sa surface pong lahat niyan.
Sa building po kami, sir. Sa PIR building.
Ah, okay, okay.
Opo.
So sir, ilang buwan or taon na kayong namamasukan, no? Or pumapasok bilang construction worker sa inyong kumpanya?
Sir, kami, ako, me po ako nag-start.
May this year.
Yes, sir. Yung iba, ewan ko lang sa iba, sir. Kung, yes, sir.
Okay, pero more or less, no? Medyo matagal-tagal na rin kayo doon sa, kayo po ba ay merong pinirmahang employment contract dito sa company?
Yes, sir. Wala, sir. Eh. Walang kontrata, walang payslip po na ibinibigay sa amin.
Okay, pero may nakakausap talaga kayo dyan sa kumpanyang yan.
Yes, sir. Kasi minsan, sir, pumupunta po yung may-ari dyan, sir. Eh.
Okay.
Nakakausap po namin.
Sila yung nagpapasweldo sa inyo nung umpisa.
Yes, sir. Sa kanila po kami kumukuha ng sahod.
Sa kanila kayo nagre-report.
Yes, sir.
Kung meron silang iutos, sa kanila nang gagaling.
Yes, sir. Sa kanila po lahat.
Sila lang yung sinusunod ninyo, wala nang ibang nagko-control ng gawain po ninyo.
Wala na po, sir. Sa kanila po lahat.
Okay. Kasi siya rin at natanong ko yung mga yan kasi may tinatawag tayo na fourfold test under labor law, no?
Attorney. Ano po yun, attorney?
Na hindi porket wala kayong kasulatan, okay, meron tayong test na ma-assess natin kung meron talagang tinatawag na employer-employee relationship, like yung the power of control, no?
Mhm.
So dito sabi ni Sir kanina, lahat ng utos, lahat ng sila nagko-control ng mga gawain. So yun yung pinakamalakas eh, Shari, na test.
Mhm.
So pwedeng sabihin na sila nga ay empleyado. Hindi made-deny.
Oh, okay.
Hindi pwedeng sabihin na hindi ko kayo empleyado, wala namang tayong kasulatan.
Madalas yan na problema din dito, attorney.
Yun na nga, yun ang.
Opo.
Although of course, the best situation pa rin scenario kung Shari, kung meron talagang written contract. Pero dito naman sir, ito yung kumpanya ninyo is involved talaga, no, in construction. Tapos kayo lahat dito construction lang naman po yung ginagawa ninyo. Tama po ba?
Yes, sir. Yes, sir.
Okay. So sir, nabanggit ninyo umabot sa point na hindi na kayo binayaran.
Yes, sir.
Ano, at ang tagal na niya na, 11 weeks. Bakit daw?
Marami silang mga dahilan, sir. Marami po silang mga pinangako sa amin eh. Isa sa mga dahilan nila, sir, hindi na daw sila nakakakuha ng billing doon sa yeah, hindi sila nakakasingil, sir.
Hindi sila nakakasingil. Oo. Alam nyo, mga kapatid, yung mga ganyan, hindi naman pwedeng excuse yan na hindi nyo mabayaran ang inyong mga empleyado. No? In the first place, especially dito, no?
If you have a contract with the government, for example, no, or yung subway project na yan, alam ko project ng DOTR po yan, para ma-engage ka, no, in that kind of project, tinitignan naman ng gobyerno kung meron talaga kayong capacity. Ibig sabihin, you have sufficient capital para in case na magka-problema, sabi dyan, di makasingil, meron pa rin kayong kakayahan na mabayaran ng inyong mga empleyado. So dito sir, 11 weeks, wala kayong natanggap, anything?
May mga pinababali sila sa amin, sir, pero hindi sapat. Minsan pinababali kami. Kagaya namin dalawa, sir, inabutan nga lang kami ng 300. Tag 300 kaming dalawa. Almost 2 weeks kaming nagantay. Yes, tag 300 kami, sir. Tapos another week, kung hindi pa kami magmamakaawa sa kanila, sir, hindi po sila kukontak sa amin, hindi kami papasahurin.
Oh, pero all this time sir, hindi kayo nakakatanggap ng tamang sahod or ng sahod talaga.
Tapos
Tapos tuloy pa rin yung trabaho ninyo?
pa sa amin, sir, nag-stop na kami, sir. Hindi na namin kaya talaga, sir. Eh. Huminto na kami.
Oo, kasi pag mga ganyan, Shari, 11 weeks eh.
Yes, sir.
Hindi naman libre ang serbisyo ninyo. You can find other work na makakapag bigay kasi paano naman yung pamilya ninyo? Paano nyo mapapakain?
Yes, sir.
Hindi po ba yung mga gastusin?
Opo. Si Engineer Cesar Arellano, ang project engineer po ng DOTR.
Magandang hapon po, Engineer Arellano. Sir, ano po kaya ang pwedeng maitulong ng DOTR dito? Kasi yung subcontractor nyo po, subcontractor po ata ninyo yung involved.
Opo, attorney, no? Actually, itong G6 po ay parang subcon ng subcon pa po namin. So medyo talagang malayo yung pagkakasubcon.
Ah. So ang layo na nun pala, engineer. Subcon ng subcon.
<laughs> Opo, pero maski gano'n naman po, attorney, no, kami po sa DOTR ay handa pong tumulong, makipag-ugnayan po kami sa aming contractor na supposedly sila din ang may hawak dito sa mga subcon na ito para ho kung ano ho yung hindi ho natanggap ng ating mga trabahante is matanggap po nila. Kasi deserve naman po nila yun kung talagang pinagtrabahuhan po nila.
Yes sir, yes sir, no? Kasi sa totoo lang po ha, kasi subway project, no, itong ginagawa dito, tayo rin naman ang magbe-benefit, pero it's unfair, no, na yung mga gumagawa ng mga proyektong ating pakikinabangan later on ay hindi man lang mabayaran dito sa serbisyong sila na, no, naibahagi na nila yung serbisyo. And this, we are not talking about just 3 days na atrasado. This is 11 weeks.
Opo.
So engineer, I understand, no, nabanggit niyo po kanina, no, na parang subcon pa ng subcon yan.
Opo.
So kailangan nating i-identify sino yung contractor, no?
Opo.
Sino yung nag-subcontracting dito para matrace din po, no, ng ating DOTR, masisiguro po natin, no, na may action na mangyayari po dito, engineer.
Yes po, attorney. Gagawan po namin ng paraan and sa DOTR po as a representative, tulungan po namin yung mga trabahante po na makuha nila yung deserve po nilang bayad para po sa nagawa nilang trabaho.
Ayan, ayan. Sige po, no? Engineer, ang gagawin po namin for now is we will give the contact details of these construction workers para ma-identify nyo, makapag-communicate kayo with the right persons dyan sa DOTR, mapapabilis po yung ating coordination and communication.
Apo. Sige po. Sige po, mas mabuti po.
Oo.
Salamat po.
At engineer, pakiusap lang sana namin, sana sa pinakamabilis na panahon. Kasi sa ating mga construction workers dito, every day of delay, masakit sa kanila yan.
Apo. Apo. Gagawin po namin ang aming mga kaya. Lalo po't magpapasko, kaya talagang tutulungan namin ang ating mga trabahante po.
Ayan, ayan. Sige po ha, engineer, no? At paki-remind na lang din yung inyong mga contractor sa mga obligations nila sa kanilang mga empleyado para hindi na rin po maulit itong mga ganitong pangyayari. Pero sige po ha, engineer, maraming salamat po kay Engineer Cesar Arellano, ang project engineer po from the DOTR. No?
Thank you din po, Attorney.
Bukod po sa gagawing action po, no, ng ating DOTR, kasi alam naman natin na sa mga ganitong cases, labor matter po, no? Itong inilapit po ninyo sa amin.
Attorney.
Yun lang po ba? Yung sweldo lang? No? Yung basic pay lang po ba ang hindi na ibibigay sa inyo? Baka nag-OT rin kayo, hindi kayo nabibigyan ng OT.
Also yung benefits, attorney.
Oo, kung regular employees kayo, SSS.
Wala, sir, wala.
Oh.
Wala ring SSS, Pag-ibig, PhilHealth.
Walang SS, wala po. Wala po. Wala po lahat, sir.
So, no benefit at all.
Wala. Wala po lahat.
Okay, no? So pag ganyan siya, mas mabigat pa pala yung pananagutan if ever ng kanilang employer, no? Kasi again, no, we always remind po, no, lahat ng nakikinig sa atin, Shari, if you are the mere fact na kayo po ay regular, no, employee, meron na po agad karapatan na ibinibigay sa inyo ang batas. Yan yung karapatan po ninyo na ma-enroll sa SSS kasi ang daming benefits po na pwede nyong i-avail sa ating SSS. Yung Pag-ibig later on kung kailangan nyo mag-loan or PhilHealth for example. So wala po.
Wala po talaga, sir.
Wala kayong, meron ba kayong binibigyan ba kayo ng payslip para makita yung items?
Wala pong payslip na binibigay sa amin. Yun nga lagi po naming tanong, sir, eh. Every week na pinapasahod kami dati, nasaan yung payslip? Wala po silang binibigay sa amin.
So paano po kayo sinesweldohan?
By doon lang sa payroll, sir, pinapipirmahan lang po sa amin.
So may envelope na lang, pirma na lang doon sa payroll.
Yes, sir, doon na lang po sa envelope po.
Ang presumption na lang is yan na yung sweldo mo, kasama na lahat dyan.
Yes, sir, yun na po.
Wala kayong walang pinapirma sa inyo na application for SSS, PhilHealth, wala.
Wala, sir. Wala, sir, wala.
Okay, okay. Attorney Cesar Petate, magandang hapon po sa inyo.
Yes, sir. Good afternoon po, sir.
Ayun, attorney, andito po kasi sa tanggapan ni Senator Raffy, actually dapat 50 sila, no, na empleyado, pero ang nakarating lang ngayon dito ay 11 representatives na lang kung tawagin. And they are claiming na hindi sila nabigyan ng kanilang mga benefits. Primarily yung basic pay, 11 weeks delayed, and other benefits pa po, no, nung napag-usapan po namin kanina, Attorney Cesar. Sir, ano po kaya, no, yung pwedeng gawin ng ating mga construction workers para makuha or mapanagot man lang, no, yung kanilang employer patungkol dito?
Yes, sir. Yes, sir. Sa mga ganito pong usapin, sir, meron po tayong prerequisite na tinatawag, yung pong tinatawag nating SENA conference or single entry approach, kung saan paghaharapin po natin both parties, yung mga employees po natin, pati yung employer, at susubukan po natin mapagkasundo para mabilis na masolusyonan yung kanilang usapin. At bukod po dito sa gagawin nating SENA conference, kung saan paghaharapin natin sila, pwede rin po natin mag-conduct ng inspection sa kanila po opisina para malaman po natin once and for all kung ano po yung mga hindi naibibigay ng mga benepisyo sa ating mga manggagawa po.
Ayan. Okay. Yes po, no, narinig po ninyo, no, yung sabi ni Attorney Petate, na-mention po niya yung SENA na tinatawag, no, single entry approach. Nag-uumpisa po yan, eh, pagtatagpuin muna, no, yung mga nagrereklamo at ng inyong employer. Para naman, siyempre, ang pinakamabilis na paraan para ma-resolve tong issue na to is kung magbayad na lang sila. Baka naman magawa ng paraan, ganun na lang kabilis, di ba? Pero kung wala po talaga, lahat po ng ebidensyang hawak po ninyo, ipepresenta po natin sa DOLE, bibigyan din naman po sila ng karapatang sagutin ang inyong mga paratang at magdedesisyon po ang ating mga labor arbiters patungkol po dito. Pero maganda yung nabanggit kanina ni Attorney Cesar na they will also conduct inspection. Kasi the mere fact na nakarating sa kanila na may ganitong nangyayari dyan sa kumpanya nila, okay, they will verify it, no, through that inspection at malaman natin baka meron pa palang violations or meron pang mga karapatan ninyo, benefits na hindi na i-provide. Attorney, ang gagawin din po namin dito is lahat po, no, para ma-compute natin yung total claims nila.
Yes, sir.
Oo, lahat ng SSS, baka may overtime pay, night shift differential, aside from the basic pay of course.
Opo.
Attorney, no, we will make the computation at sana magawan po natin ng paraan kung kaya namang ayusin
Yes, sir. Yes, sir.
through the SENA, eh mas mabuti po, Attorney Cesar.
Yes, sir. Well, we'll take note of that, sir. Then we'll do our best para po ma-solusyonan sa madaling panahon po yung kanilang problema, sir.
Yes po, no? And attorney, no, may inform ko lang din po kayo, we also sought na rin the help of the Department of Transportation kasi they are working naman for the subway project.
Ah, yes.
Eh, baka may maitulong din po ang ating DOTR.
Mm-hmm.
Total, contractor or subcontractor naman din po nila itong mga involved po dito.
Yes, sir.
Okay.
Noted po. Noted, sir. Opo.
Ayan, so Attorney Cesar, maraming salamat po, no, dun sa tulong ninyo at umaasa po kami na mareresolba po natin, matutulungan natin ang ating mga manggagawa.
Yes, sir. Maraming salamat din po sa inyo, sir.
Salamat po at magandang hapon po. Meron pong message po dito. Ito po ay galing kay, I think, Suzy Manzano. Sino po si Suzy Manzano?
Yun po yung CEO, ma'am. Yung talaga, yes.
CEO na itong G6 Construction Inc.
Yes. Yes.
Sabi po, ay, galing po sa inyo to, "Ma'am, sorry, need ko na talaga magreklamo kay Raffy Tulfo."
Yes, ma'am.
Ang reply po ni Suzy Manzano, "Sige, gawin mo, yung lawyer na namin ang bahalang kumausap sa'yo, lawyer namin at lawyer ni Tulfo ay iisa lang, kaya go ahead." Sabi po na yung isa sa mga staff po ninyo, "Sige po ma'am, sabihin ko dito kay Sir Raffy Tulfo."
And then, nag-message po si Suzy, okay, antayin namin tawag nila, na-inform ko na si attorney, and stop na natin ang communication, yung lawyer na namin ang kausapin mo. Lahat naman ng kulang na sweldo nyo kay Riel ay ibibigay namin sa inyo. Antay lang, nag-aantay din kami ngayon. Ang sabi po ninyo, kailan po kayo ma'am? Sabi po kasi ni Sir Rolex nung Monday pa po. Ang reply po ni Miss Suzy, wala naman daw siyang sinasabi na Monday ibibigay. Antay lang pag meron na, bigay din namin agad sa inyo. Di nyo kailangan takutin pa o pagsabihan ng di maganda para lang ibigay sa inyo. Kahit kami, kung meron lang, ibibigay agad para matapos na. Pero nagtaka ako kung sino yung lawyer nila at lawyer daw ni Sir Raffy, naiisa lang.
Yes, ma'am, yun.
Kasi una sa lahat, sir, kahit pa lawyer po ni Sir Raffy to, hindi po ito tolerate yung maling pamamaraan o pagsahod po sa inyo. No? At
Wala po bang binigay na date sa inyo kung kailan nila maibibigay na yung mga benefits?
Wala, sir. Eh. Puro lang sila pangako, sir.
Wala pa rin.
Yes, sir. Puro lang sila pangako. Which is, sir, dapat matagal na po kami nagreklamo sa DOLE, sir, eh.
Okay.
Hindi lang namin nagawa, sir, kasi ang sabi niya sa amin, madidismiss lang yung kaso namin sa DOLE kasi malakas po sila sa DOLE.
Okay. Oh, well, ganito ha, nailapit naman po natin kay Attorney Cesar Petate and yung mga hawak po natin, no, na mga dokumento, mga ebidensya po ninyo, sila na po bahala dyan.
Yes, sir.
Okay, they will evaluate the same. Okay? Dito naman, wala naman ng question, no? If you have rendered the work, okay, you are already entitled to your basic pay.
Yes, sir.
Okay, to the payment, no? Simple lang naman yun eh. Kaya ka nga nagtrabaho para kumita, di ba? Eh nag-render naman na kayo ng serbisyo.
Yes, sir.
So, due na sa inyo. Overdue na nga kung tutusin yung sweldo po sa inyo.
11 months.
So, there should be no question about this.
11 weeks.
Halos nagmamakaawa na po kami na ibigay nila yung sahod, sir. Kagaya ko po, sir, halos paalisin na po ako doon sa tinirahan ko. Kasi 2 months na po akong delay sa pagbabayad ng bahay. Pinangako po niya sa akin na Monday po niya ibibigay. Ipinabasa ko po doon sa may-ari ng bahay, sir, na ganun, Monday ako magbabayad. Pero wala po siyang paramdam, sir, eh. Kaya ako po yung nagiging sinungaling doon sa kaharap na tao, sir. Sa ginagawa niya sa amin.
Okay. Ganito po, sir, ha. Kanina narinig nyo naman, no? Inilapit natin, no, sa mga kinaukulan para aksyonan ng mabilis itong inyo pong concern. At sana tayo dito ay umaasa. Again, Shari, the best scenario dito is mabayaran na lang kayo.
Makuha lang po namin kasi magpapasko, kailangan din po namin, sir.
Tsaka alam mo, hindi niyo po kailangan makiusap. Hindi niyo po kailangan mag-beg ng sahod po ninyo. Yun po yung sinasabi ni Senator Raffy. Bakit po kayo magmamakaawa? Ipinagpaguran niyo po yun.
Yun nga, ma'am, eh.
Si Miss Suzy, Miss Suzanne Manzano, kami po ay patuloy po na tumatawag po sa inyong telepono. Baka maaari niyo pong masagot at malaman po natin kung paano natin maibibigay yung mga sahod po ng mga tao po na lumapit po dito kay Sir Raffy. Hindi po nila deserve na magmakaawa po sa sahod po nila. Pinagpaguran po nila yon. At hindi rin po excuse yung pag-aantayin niyo po ng 11 weeks yung mga tao po ninyo na sumahod po, no? Hindi niyo po deserve yun, mga ma'am and sir. So, Alamin po namin kung ano pa po yung maitutulong po namin. Asistihan po namin kayo. Kung sakali man po na kailanganin po ninyo ng tulong po sa DOTR and DOLE, kakausapin po kayo ng reporter po namin, ha?
Okay po, ma'am. Thank you.
Maraming salamat po. Magandang hapon po.
Thank you, ma'am.